Good day sa atin mga tropa, no? Ah, may pupuntahan tayo ngayong araw. Siyempre kasama ko yung ating baby boss at siyempre ang ating Majes. So may dala akong uniform dyan, dalawa. Yung version one namin na uniform saka yung version two. So ito yung aming ano,
Ito yung batang pasaway, oh. Batang pasaway. Punta kay Ninong.
batang ano, <laughs> umiiyak na, nagmamadali kasi mahal eh.
<laughs>
So yun, ah, may, may dinaanan muna kami dito sa Pure Gold. Yan. So dumaan muna kami dito sa Pure Gold. Ah, dadala namin sila ng ano, kahit pa paano pambanding-banding nila. Yan. So pumipili kami dito na pwedeng pangbigay. Yan, ito yung aming mga boy. So may nakita na kami dyan mga tropa. Yan. So ibibigay natin yan sa kanila para pambanding-banding nila. So yan, maya maya biyahe na kami. Ito na nga, biyahe na kami. Uh, papunta na kami kila Sir. Yan. Siya ating mga boy, si Baby Boss. Yan, napagod na ata sa biyahe, naantok na. Naantok na aming bata. Ang batang pasaway. Malapit na nga kami dito tropa, no? Ah, biyahe na kami, ano na kami dyan. Konti na lang, nandiyan na kami sa ano, area. So yun, nakarating na kami mga tropa. Yan, tamang usap-usap lang, kamustahan. Yan, so binigyan siya ng regalo. Yan. So ang natutuwa pa yung kuya niya eh. Yung kuya niya pa yung tuwang-tuwa dyan. Kaysa sa Eren. Oh, di ba? Exciting na exciting pa yung kuya kaysa sa kanya. Oh. Tingnan naman, bubuksan pa yun ni kuya, oh. Oh, di ba? Eren! Ah, ay, tumingin. Eren, mabuy! Oh, ayaw. Oh, si kuya niya pa na-excite. Oh. Happy pa, happy. Happy pa ang aming kuya boss. Yan, di pala kasama si ano dyan, di pala kasama si D J kasi uh, may school siya dyan, may pasok. Uh, yun, so Yan, dito na nga sa parte na to mga tropa na uh, kinuha ko na sa motor yung papipermahan natin kay Sir J D L. Yan, tapos binigay na rin natin yung bibigay sa kanya. Yan. Magpaperma na nga pala tayo dyan sa ano. Kinuha ko na yung uniform. Yan. Papaperma na natin sa ninong ni Eren. So sa mga ano pala natin dyan mga tropa, hindi nakakaalam, no. Ah, si Sir J D L, ah, kinuha ko palang ninong dito sa aming bunso. So yan. Kaya mas napalapit kami kay Sir J D L. Yan, sa ano, sa idol ng lahat, Sir J D L, no? Shoutout po kay Sir, pati kay Ma'am Marites, napakabait po nila. Ah, very humble po tong pamilya na to. Yan. So kay Sir J D L din kasi ako na-inspire kaya nagagawa ko ng mga video sa mga troubleshooting. Yan, oh, ito si Kuya, oh, ah, nagpasaway-pasaway na rito. Yan, oh. Nagsuot na ng maskara ng ano, ah, ayun, oh, nagpapasaway, pinagtitripan na yung kapatid niya. Siyempre, dumating na yung ano, yung merienda. Aatake na dyan si Kuya Boss. Kuya Boss, pasok. Yan, ang sarap. Ang sarap. Yan, oh. Foods muna, foods. Tapos maya maya niya kukuha niya si Kuya Boss. Siyempre, si Kuya Boss pa ba? Mm, sarap. Oy, diet mo des ha. Diet des, diet. Oh, Kuya, ano? Nakapwesto ko na dyan ah. Mga pinaplano ko dyan ah. Oh. Yun oh. Oh, Kuya, dahan-dahan na sa pagkain. Oh. Dahan-dahan na sa pagsubo. Oh, oh, sarap. Oh, sarap. <laughs> Nahiya pa ng konti. Nahiya pa ng konti. Uy, bata. Binigyan ng pera ni Ninang. Binigyan ng ampaw. Pero gusto papel lang. Uy, ginatngat parang dogi-dogi. Uy, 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 saan punta? Bata. Shh, shh, shh. Eren, saan punta? Ano, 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 oh. Oh. Kinagat-kagat mo na, tinitignan ka na ni Kuya. Oh. Target lock dyan yung ampaw mo. Yari ka dyan kay Kuya Boss. Oh, Kuya Boss sa delivery. Aw, aw, aw. <laughs> Hmm. Ah. Eren, para ng doggy dyan.